Tayo dito, limandaan.
Hi, hello. Magandang hapong pinagpala sa ating lahat mga idol. For today's video nga pala mga idol, nandito nga pala ako sa Barangay Manggahan. Dito sa Dolores, Quezon siyempre mga idol. Kasama ko nga pala mga idol si Ate Loring. Ayan. Hi naman diyan. Ayun mga idol. Ayun si ano. So mga idol, kami ay nagpapabuko nga pala dito. Ayan si Ate Loring. So ito nga pala yung kanyang bukong buko dito na di pa natatapos. So yan ay pipika, pipick upin mamaya. Oh, Toy. Kaya pa, kaya pang ano, mga ilang libong kukunin.
Kaya, kayang-kaya pa naman kahit ilan. So, pag kung makailan na rin peso nga rin, yan ang ating tatapusin.
Ah. Ayun. Ayun. Ayan, so mga idol. Ayan, nagbubuko, binabawasan, oh. Uy.
Wala pa, palit na to.
Idol. Ayos lang yan, idol, ano?
No.
Ayan. Kaway-kaway naman tayo diyan. Ayan. So mga idol ay sila ay sila ang naghahakot. At yun naman, namimitik ng makapuno, makapunong tubig yan. May makuha kaya makapuno diyan?
Wala ho ay.
Ay, wala. <laughs> Naku eh.
Nag-iinom daw ho si...
Ah, inom ng tubig, yung sabaw. Ayan, magandang hapon sa ating lahat mga idol.
Ah, Mitch.
Thanks for watching mga idol.